Hi mga Frenny! Tara, tuturuan ko kayong gumawa ng ube bar na kadalasang itinitinda sa mga bakery. Kaya naman mga Frenny, subukan nyo na ang resepeng ito. Matipid dahil hindi ka nagagamit ng gatas at itlog. Tara, simulan na natin! And this is Fanny from Fannie's Cookery. Sa isang bowl ay magsukat muna tayo ng all-purpose flour. Ang laman nga pala nito ay one kilogram. Kaya naman nagdagdag pa ako. Maglalagay din tayo ng one and a half teaspoon baking powder and one fourth teaspoon of salt. Haluin until combined. Pagkatapos ay ilagay ang three hundred fifty grams sugar, one and a half cups of water. Haluin ng bahagya. At maglalagay ako ng one hundred grams shortening at one hundred grams margarine. At bago sumabak sa pagmamasa ay maghugas muna tayo ng kamay. Haluin lang muna ng bahagya dahil tutungo pa tayo sa ikalawang bahagi. At dito na yung pinakapinale. Ilapag natin dito ang dough. At ibuhos na natin ang natitira pa nating lakas. <laughs> I-knead lang hanggang sa maramdaman nyo na na unti-unti na itong nag-expand. Pagkatapos ay ilagay dito sa grease baking pan. Ikalat lang natin hanggang sa maging pantay. Ayan, at maaari nang i-bake sa preheated oven, one hundred eighty degrees Celsius. I-bake ito ng tatlumpung minuto. Pwede nyo rin pala itong lutuin sa kawali. Yun nga lang, mas matagal ng konti dahil aabot siya ng forty-five minutes each sides. Kaya mas recommended ko kung sa oven. Ayan, at hayaang lumamig. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. At kapag malamig na ay hiwain sa nais nyong sukat. At dahil pangkain lang naman namin ito, kaya naman malalaki ang ginawa ko. At mga tagasa naman kaya ang nanonood sa video kong ito. Hello po sa inyo. Sa isang bowl ay maglagay ng two hundred fifty milliliters of water, one half cup of sugar, one teaspoon violet food color, and drops of ube flavor. Haluin until dissolve. Pagkatapos ay ilipat natin sa kawali. At isalang sa init hanggang sa kumulo. At kapag kumukulo na ay hanguin na at palamigin. At this point ay mayroon din tayong desiccated coconut. one hundred fifty grams ito at sakto lang ito para sa recipe ito.
At isawsaw natin sa ube mixture. Isawsaw ng mabuti para ma-fully coated lahat. Pagkatapos ay pagulungin sa desiccated coconut. At ituloy lang ang proseso hanggang sa matapos na lahat. Ayan na at nakikita na natin ang outcome. Excited na din ba kayo mga preni? Tara, subukan na natin kung gaano ito kasarap. Itsura pa lang ay masarap na, ay di lalo na kung tinikman. O di ba madali lang naman at aakalain nyo ba na ito yung mga binibili nyo sa labas? Tara, gawa na para sure fresh ang kakainin nyo. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!